Hindi lamang gawain ng ilang kawatan ang talamak ngayong holiday season kundi ang mga scammer. Kaya ang Cybercrime Investigation and Coordinating Center pinagiingat ang publiko laban sa mga ito. May ulat si Bian Manalo. Labis ang pagkadismaya ni Nanay Tesi, na taong gulang, residente ng Bulacan, nang malaman niyang nabiktima siya ng online scam. Kuwento ni Nanay Tesi, ginamit umano ng scammer ang kanyang account matapos nitong makuha ang kanyang personal details na humantong sa pagkawala ng kanyang pera sa isang e-wallet app. Talagang na-scam na ka mo at the, the, time, first time. Pero which is wala naman akong pinagpipinta na, na tao kung sino siya. Yung aking Gcash, ikunin ko na sana sa Villareca. Ay eh, para withdrawin ko. Pagdating ko doon, zero-zero. Lumapit ako sa barangay namin. Hindi naman nila alam kung paano mag -ano sa ano, sa cellphone. Kabilang sa mga online scam na madalas mambiktima tuwing holiday seasons, lalot higit ngayong undas, ang pagkonekta sa mga open at unsecured wifi network, fake e-wallet app and fake customer service, tech support scams, fake online shopping stores, at package scams. At ang pinakatradisyonal na paraan ng panluloko, ang dugo-dugugang kung saan tatawagan ng mga kawatan ang bahay at palalabasin na may isang miyembro ng pamilya ang naaksidente at saka manghihingi ng pera. Ang Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC mahigpit ang paalala sa publiko hinggil sa iba't ibang online scams. Kaya si Nanay Tessie, todo ingat para hindi na maulit pa ang naranasang scam. Ngayon, hindi na ako nag nag ano, nag Facebook. Hindi na rin ako nagkaroon ng Messenger kasi ginagamit ang profile ko. Pero even though maliit na amount basta pag win it comes sa pera, kailangan mag-aware talaga. May payo rin si Nanay Tessie sa publiko para hindi na mabiktima ng online scam. Ingat, doble ingat sa mga scammer. Huwag nila, huwag sila ano, click ng click ng link kay doon na naa access ang mga ano nila. Mga um, FB, lahat, mga Gmail, ano nila. Kaya mag-ingat lang po talaga. Maaring makipag-ugnayan sa Interagency Response Center hotline na 1326 o tumawag sa mga numero na nasa inyong mga TV screen kung nabiktima kayo ng anumang online scams. Pwede rin silang i-message sa kanilang social media account o di kaya ay bisitahin ang website ng scamwatch Watch Pilipinas para sa inyong mga reklamo at sumbong. Sa pag-alala sa ating mga yumaong mahal sa buhay ngayong undas, mahalaga pa rin na tiyakin ang ating kaligtasan mula sa mga mapagsamantala. Dahil Andyan lang sila umaaligid handang sumalakay anumang oras bien manalo para sa bay